Yan ang gusto ko. Oh, nagre-ring telepono.
Ay, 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 ay! May tawag.
Hello, Ma'am Helen, overtime na. Hindi, hindi, hindi.
Hindi.
Oh, Yaya! Nawala ka kanina.
Ayun!
Okay, okay. Oh, makinig ka. Okay. Yung sorpresa ko, hindi lang yun para kay Alden.
Ah.
Para sa inyong dalawa yon.
Ayun.
Oh. Yaya. Happy Monthsary. Gusto mo bang makausap si Alden?
Huwag na magtetelebabad na naman yan.
Ah. <laughs> Nagustuhan ba ni Chabebeng yung pasalubong ko? Anong gusto? Hover truck?
Ano?
Ano?
Hover trucks?
Yung wheelboard?
Si Chabebeng gusto mag-hover trucks?
Ano ba naman si Chabebeng naman?
Anyway, Yaya, Yaya, gusto mo bang maka makausap si Alden? Eto, dyan sa telepono, yung dala-dala mong telepono ko, merong number dyan si Maring, Maring Alan. Oo.
Ako?
Oo. Yung isang, dalawa yon, yung walang,
Ayan, dami phone eh.
Ito.
oo.
Isa dyan eh.
Ito, meron dito.
Yung isa sa player yun, para...
Hoy! Walang ganon.
Ay, walang ganon.
Basta may number dyan.
Eh, <laughs> sa mga
Wala akong kausap ng mga player,
Iday, may
basketball player eh, isa.
Charing.
number dyan. Isa lang ang number dyan ni Alan. Oo, yung may picture niyang nakamohair.
Wow. Nasa nakalagay?
Sa puno, nasa puno. Oo.
Ah.
<laughs> I-dial mo.
Oh. Ito. O, tapos nandito si Alden. Sige, sige.
Oh.
I-dial mo para makausap mo si Alden.
Okay.
Ha? O, sige.
Ayan.
Bye-bye, Yaya. Kumusta mo kay Chabebeng?
Chabebeng! Okay, ayan ha, tatawagan na siya. Gift mo ba yan sa kanila?
Oh, siyempre, mansa rin ng mga bata.
Ah.
Pagbigyan natin.
Masaya talaga.
Mababait naman.
Alam mo, ang ganda ng ganitong buhay, yung nakakapagpatawaran, nagbibigayan, pagmamahalan, di ba?
Lahat good vibes.
Ay, nako. Alam mo, pag ganito, pwede ka nang mamatay yung mga ganitong
Ah,
Ayan na.
ano na ba?
huwag muna.
Ito, nag